Mga kababayan, ito po sila, magkapatid po sila. Oh. Ate, ano, ilang taon ka na, ate?
26 po.
26 ka na.
Opo.
Nakapag-aral pa kayo?
Hindi.
Ah, hindi na kayo nakapag-aral.
Hindi pa po ano.
Ako po nag-aaral.
Si kuya?
Ako po nag-aaral po ako. Grade 3 po.
Ah, grade 3.
Diyan po sa Galalan.
Sa Galalan. Ah, grade 3. Ilang taon ka na, kuya? 15. Ah, pwede ko bang matanong kung anong pangalan? Ayan na ata sa tatay nyo. Yan na ba?
Kuya po.
<laughs> Ah, kuya nyo, kapatid nyo rin. Ayan. 15 ka. Ang pangalan mo, kuya?
Ano po? Mark Sam A. Valencia po.
Ah, Valencia.
Mark Sam A. Valencia.
Mark
Sam.
Sam Valencia. Si ate.
Ano po? Mary Franz po.
Mm. At tanungin ko lang kayo, siyempre kayo.
Valencia.
Ah, tawag dito. Kay, ano bang inyong trabaho? Ay, trabaho ng mga magulang nyo, anong pinagkakakitaan?
Ano lang po? Farmer.
Dito lang sa bundok.
Opo.
Pagkakaingin lang po.
Ah, pagkakaingin. Pagkakaingin. Tapos, yung ibig sabihin talagang bumibili kayo ng bigas. Ganon. Pero sa kalagayan nyo, hindi naman kayo nakakaranas na dito sa ano, bulihin. Kasi ako, kita nyo, PWD rin ako. Kaya malapit din yung puso ko sa tulad nyo. Kasi tayo, kami, ako, nung bata pa ako, nakakaranas talaga ako na mabuli. Kayo ba naranasan nyo rin yun dito?
Hindi naman.
Hindi naman. Hindi, mababait pala yung mga taga rito, no?
Po.
Yun. Salamat naman po at hindi sila nabubuli. Eh, di ba pumapasok ka? So, sa pag-aaral mo, anong naano sa inyo? Yung hindi ka naman inaano ng mga classmates mo?
Hindi po. Palakaibigan po.
Ayun. Yun naman ang dapat, ano, maging palakaibigan. Si Kuya. Kuya. Anong pangalan mo, ate?
Ano po? Mary Franz po.
Mary France. Yan, nalimutan ko kasi. 26 years old na siya si ate. No? At kami nagpunta dito, tinitingnan namin kung ano talaga yung sitwasyon. Itong bahay na ito ay, sino may-ari ng bahay na to?
Pagawa lang po.
Pagawa.
Ni ano po. Ng tagagalalan po.
Material.
Tagagalalan. Yung marami kayo naninirahan dito.
Opo.
Opo.
Ilang pamilya nanirahan dito?
Tatlo po.
Tatlong pamilya. So, walang kwarto itong mga bahay na to.
Wala po.
Paano ang pagtulog nyo dito?
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi kayo. Tapos, ilan kayong magkakapatid?
Ay, namatay po yung isa.
Ilan na lang kayo magkakapatid?
7 po.
11?
Ay, 7 po.
7. 7. Tapos sinong pinakabunso?
Yung babae po.
Ilan taon na yung pinakabunso nyo?
7 years old po.
7 years old. Ito si ate, pinakapanganay nyo.
Opo.
Pangalawa po.
Pangalawa. Ilan taon ka na ate?
28.
28. May pamilya ka na rin. Ah, yun na ate, 28. May pamilya na. Ikaw ay pangalawa.
Pangatlo po.
Pangatlo. So, ganun. Ayan mga kababayan na kung sino man pong gustong tumulong sa inyo. Kasi sila daw po dito ay naninirahan tatlong pamilya. Bali ilan kayo lahat dito sa bahay na ito? Lahat kasi yung tatlong pamilya na natutulog.
Ano po?
Kasi wala man division, di ba? Walang, sama-sama lang kayo dito sa ano?
Opo.
Dito sa higaan dito. Sama-sama lang talaga. Wala mang division. Yun lang kasi oh. Tapos walang division. Medyo, siyempre, hindi, magkakamag-anak naman kayo yung lahat nandito nakatira. O kung sa ano, parang hindi na rin kasi nung magkakahiyaan kasi magkakamag-anak naman. Pero kahit papano, dapat talaga ay may kwarto, no, kung tuusin. Division. Ayan mga kababayan na kami po, muli po ako tulad po ng dati. Ako po'y nananawagan sa mga viewers, sponsor, na baka po matutulungan natin itong mga ito kung sakasakali na gusto nilang magkaroon ng mga kwarto. Itong tahanang ito. Gusto niyo ba magkaroon ng mga kwarto?
Pwede lang po.
Ayun, kung po pwede, no? Kasi siyempre, tatlo silang pamilya, sama-sama. Yung iba may mga asawa na dito, nakatira dito.
Opo.
May mga asawa rin. Yan, may mga asawa rin po, no? Sa sitwasyon po nila, siyempre, mahirap kumilos ng sama-sama talaga sa totoo lang kung hindi naman naka-kwarto. Kaya muli po, sa mga kababayan po natin, sa nakakaluwag kami po ay humihingi ng tulong sa inyo, no, para matulungan din po itong mga sina kuya dito sa lugar na ito. Bagamat meron pong nag-sponsor sa kanila, eh sana yung nag-sponsor din sa kanila ay mapagawan pa ng kwarto. <laughs> Yun. Ano lang po, sa meron naman po, ano, hindi naman po kami namimilit sa meron po. At kami naman po ay naririto upang tumulong din sa abot ng aming makakaya at nananawagan din kami sa mga sponsor. No, sabi nga nung iba ay siyempre tinitingnan muna nila yung sitwasyon kung ano talaga ang tunay na kalagayan. Ano kuya, huwag niyo naman sanang masamain kasi kami, maliit lang din kami vlogger. Nagsisimula kumbaga. Kayo baga, may, 'di ba sa social media, nakikita na rin kayo sa social media. May ano rin kayo, may account din kayo ng Facebook.
Ako po wala. Yung mga kapatid ko po mayroon.
Ah, yung mga kapatid mo meron. Ikaw, wala pa. Pero nakakagamit ka ng cellphone. Hmm. Si ate, may cellphone ka rin. Ayun, nakakagamit. Tapos si kuya ay grade 3. Dito ka nag-aaral. Ayan. Si ate talaga hindi ka na nakapag-aral. Pero gusto mo ring mag-aral o nahiya ka na?
Gusto ko rin po mag-aral pero wala lang pong budget sila.
Ah, walang budget.
Saka po, wala po sa
Wala pong eskwelahan na PWD.
Ha? Ah, hindi ba, hindi pwedeng ihalo sa sila sa ano? Eh si kuya, nakahalo ka ng mga estudyante. Oh.
Opo, kaso po underage, ano na daw,
Ha?
Hindi na po pwede.
overage na daw po.
Ah, hindi, kukuha ka ng ano, nung ano yun?
Ay.
Alps ba gayon?
Hmm.
Yung ganon, di ba? Sayang sana kung nandito sana yung magulang nyo, makausap ko sana. Kung ano, anong oras ba yun umaahon magulang nyo?
Hapon pa po.
Magkakasama sa pagkain, sa pagluluto.
Siya po nagluluto.
Sino?
Siya.
Si ate. Hindi, ibig kong sabihin, yung kakain, halimbawa, pananghalian, ilang kayong kakain sa hapagkainan, magkakapatid?
Opo, lahat po.
Lahat, ilan kayo dito?
Ano kami dito? Tatlo sa amin. Bali po, ano po sa inyo, no?
Kasama na rin yung lahat ng natutulog dito. Sabay-sabay na.
Parang isang pamilya na rin sila eh, no?
Ah. Mm.
Isang ba?
Bali, ilan lahat kayo natutulog dito?
Marami din po.
Ano, ilan ba?
Ano?
Ito sa kanila, tatlo sa, ano,
Ang pagsasaing, paano ang pagsasaing?
sa malaking kaldero po.
Sama-sama na talaga.
Opo.
Isa na.
Ah, parang korpo na, ano?
Hmm.
Parang korpo na.
Ganon.
So, ganun pa man. Total naman, eh, nahanap natin sila.
Mm.
Kunin natin yung bigas doon. Kasi may bigas kami dyan dala na, ano, yung kilo-kilo.
Mm.
Kasi nga, kung naghahanap kami talaga ng maabutan, total naman marami kayo, ibaba na natin dito yung 20 kilo.
Mm.
Yung apat na plastic. Yan, meron kasi kami diyan dala. Talagang bigas lang talaga ang dala namin. No? Yan.
Oh, yun na lang.
Ayun na lang. Ako na lang. Tulungan mo lang. Yun lang ibigay namin sa inyo, ha? Pagpasensya nyo na kung ano man yung nadala namin.
Maraming salamat.
Ganun po. Alam ko naman mahirap ang buhay nyo dito. Kung kaya inilapit kayo sa akin ni Jerry Andal. Siguro kilala nyo yun. Magta-tricycle dito. Si Jerry Andal. Ayan.
Umaambon na po.
Oh, si Kuya mukhang masayahin. Mukhang marunong si Kuya sumayaw, ah.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Si ate. Dito, malayo, malapit na rin. Malayo school dito, no? Malayo pa. Sa amin, ang school, lapit lang. Eh bagay, masanay na si kuya dito. Hindi naman pwedeng ilayot. Baka mabuli pa, kasalanan ko pa.
Oo nga po.
<laughs> Ano? Ayan, si kuya.
May bigas.
Ayan po yung bigas na. Pagpasensyahan nyo na yan, ha. 20 kilo yan, ha, kuya. Ha, 20 kilo.
Salamat po.
Bigas lang talaga yung dala namin na. Total, marami kayo dito. Ay, ilagay na namin <laughs> sa inyo lahat na. Ayan, si kuya.
Maraming salamat po talaga.
Eh, inborn yan sa iyo ngayon, ano?
Salamat po.
Inborn parehas kayo.
Tatlo po sana yan, kaso
Ah, tatlo?
po namatay po yung isa niya.
Po, ganito rin?
Mhm.
Pa?
Ay, lahi. Lahi po. May lahi kayong ganyan? O siya sila lang?
Wala opo.
Oh?
Ang lahi po namin kambal.
Kalahing kambal.
Kayo, kambal kayo.
Hindi, 26 to eh.
Ay, okay ba pala? Oh, mas ate pala siya.
Eh si kuya, 15 lang.
Ah, 15 lang.
15 lang, oh. Di mo yung kamay ni kuya. Kuya, huwag mong masamain ha, oh. Oh. Ah, malambot siya.
Nakakagalaw yung daliri niyo kuya, ganyan.
Oh. Paano ka nagse-cellphone? Pakita mo nga sa akin kung paano. Hindi, na-curious lang ako. Paano siya nagse-cellphone?
Tayo mag-dot-dot.
Di ba may cellphone ka?
Opo.
Oh. Ano siya? Patingin niya kung paano ko mag-cellphone kuya. Oo nga, hindi, na-curious lang ako kasi malambot yung kamay niya, maigsi.
Yung cellphone niya, yung cellphone. Ayaw po yung cellphone.
Oh, kaya na ano ako, paano siya nagsi-cellphone? Tignan ko lang kung papakita mo lang sa akin kung paano ko nagsi-cellphone.
Nakaganto lang po.
Oh, okay. Siyempre, may kanya, may technique man yan sa oo.
Ay, naidot-dot niya yung daliri niya. Si ate, ganon din.
Nakaka-cellphone din.
Oo.
Oh, ang galing, ano?
Ay, hindi, teka.
Ibig sabihin,
Nagulat ako. Yung daliri niya ni kuya. Kuya, huwag mo masamain ha.
Sige lang po.
Ay, ano? 2, 4, 6.
anim.
Oh, yung kabila, ganon din.
Opo.
2, 4, 6. Oh, si ate.
Ay, anim ang
Ano din.
Oh, pareha sila.
Ay, ganun din.
Sa paa, ganon din. Sobra din.
Hindi po.
5 lang. Oh. Sa kamay.
Hindi, may kambal pa po sa paa.
May kambal.
May ano po, yung ganito po may na.
Ay, kuya, patingin niya ako, kuya.
Ayan po.
Ah, kambal yung ano, kuko.
Ay, parehas din pala, pati kay ate, parehas din ang paa.
Magkapat nga sila, oh.
Ah.
May kambal din, may dikit na ano. Ang galing eh, no?
Kaya nga.
So, parehas na parehas talaga ang kamay nila sa kanan.
Masaya itong dalawa pag naglalaro siguro.
<laughs> Pero kagandahan, nakakalakad. Yun ang maganda.
Oo. Ayun nga. Di, sapatos. Nakakapagsapatos kayo yung ano, yung Crocs.
Hindi po.
Ah, hindi nyo pa na-try. Hindi, may maliit na Crocs eh.
<laughs> Hindi po.
Po,
Nahirapan po.
Ah, pero na-try nyo na.
Hindi po.
na-try ko po. Pag may tsinelas po kasi, para po kami madadapa.
Ah, parang madadapa. Mm.
Ah, so di pa alam talaga kayo. Hindi pa.
Opo.
Ah, okay.
Mm.
Minsan po pag mainit, hindi na kami nalabas.
Mm.
Oh, mainit na sa paa yun.
Diyan dito lang po sa bahay.
Ang galing, ano?
Yan po si ate ano. Ito po sila ay may kakaibang kondisyon sa kanilang ano.
Ano daw po ang ano niyan? Ano niyo sa doktor kung anong kalagayan niyan, te? Kung ano, bakit ganun sila?
Hindi po.
Hmm.
Nakapagpa-check up baga kung ano.
Kung anong kondisyon nila. Kasi parehas sila eh. Yung daliri nila para sa amin, tapos yung ano nila sa paa.
Kaya nga.
Magparehas lang. Parehas lang. Pero marami ako nakikita dyan sa mga vlog. Sino ba yun?
Kaya nga.
Si Kevin?
Yun nga yung sinabi ko sa kanila eh.
Si Kevin, puro ganyan ang mga kasamahan niya.
Lahat eh, ang kasama niya ay mga PWD. Putol ang kamay, putol ang paa.
Mga PWD. Mm.
Wala, yung mga, kasi si Kevin, wala ding dalawang kamay naman. Tapos yung nakakasama niya na sa mga binablog niya, yung binigyan, ginawa niya rin ng page. Ay ano, putol din ang kamay, maigsi ang isang paa, tapos ano, inborn din, tapos walang kamay, ganun din.
Mm.
Mm. Kayo ba'y nanonood ng ano, ng mga vlog din?
Opo.
Mm. Ako, si ano, Kasado Tayo Vlog. Itong kasama ko, ito, si Nathan Cute Vlog. Mm.
May ano kayo dito, wifi?
Wifi lang po.
Ano nakikikunik?
Ah, okay. Yung piso, piso wifi.
Mm.
Ayun.
Ayan, si Kuya. Yan, muli mga kababayan ha, kung sino man pong gustong tumulong sa kanila, no. Tumulong sa unang-una, pambigas, no. Kasi napakarami sa nila dito at yun talaga ang unang pangangailangan nyo. Ulam, paano ang ulam-ulam? Gulay-gulay na lang.
Opo.
Gulay-gulay na lang po.
Gulay-gulay. Ayun na lang. Importante kasi bigas, no?
Opo.
Kahit sa amin, importante bigas. Kahit nga, minsan nga, nagsasabaw tubig pa ako eh. Pag yung gutom na gutom na ako.
Okay lang po kahit gulay lang basta po may bigas.
<laughs> Gulay. Yan. Yan po si Kuya. Ayan, si Kuya ay 15 years old, no?
Ano pangalan niya? Ano pangalan mo?
Mag-sampo.
Mark Sam
Mark. Mark Sams. Ito si ate.
Valencia.
Meron po.
Mayra.
Meron po.
Ah, Mary Frank.
Ito si na ate. Ito si ate. Okay lang sa ate. Ito si ate po ay pangalawa sa magkakapatid. May asawa ka na ate?
Sino ang bunso sa inyo?
Ilan na anak mo?
Dalawa.
Dalawa na anak mo.
Ah, ilan ka?
Dito rin kayo nakatira. Ano ito?
Tama.
Ah, ibig sabihin pala, yung kayo dito, pamilya nyo dito, kayo na rin.
Pangilan ikaw?
Panlima po o pang-anim.
Si ate, kapatid mo rin to si ate.
Hmm.
Opo.
Pang ilan siya?
Panlima po.
Panlima.
Ano po?
Pampito.
Siya na yung pinakabunso.
Hindi po.
15, 14.
Ako po yung pangwalo.
Pangalawa sa bunso, si ate.
Ayan. So yung mga kababayan, yun po yung contact nila na hinanap namin dito.
Pangalawa sa bunso. Si ate. Ito si ate. Kapatid nyo rin si ate.
Na panel.
Hindi po. Asawa po ng kapatid namin.
Orchid.
Ah, asawa ng kapatid nyo naman. Na mas panganay sa inyo.
Hindi. Sumunod po sa akin.
Sumunod sa iyo.
Delikado naman.
Ayan po mga kababayan. Oh.
Medyo nagkikita rough road yung dadaanan.
Ito, gusto ko sana makausap yung ano, magulang nito si Kuya Mark Sam, no, at saka si ate. Kaso wala nga dito. Siguro sa susunod na pagkakataon, no, makausap ko tapos no rin makapagdala sa pagbalik namin, makapagdala uli kami ng mas higit pa sa dala namin ngayon, no. Kaya hinihingi ko po mga kababayan yung inyong suporta na tulungan po natin sila, lalo-lalo sa pangbigas kasi napakarami nila dito sama-sama. Pasalamat po kami at nagawan po sila ng bahay na tumulong ng Koreano ba yun? Koreano. No, Koreano po ang tumulong sa kanila. Ayan po sila, mga kababayan. Kaya muli hinihingi ko po ang inyong ano, ang maunawaing pag-iisip at mapagbigay na puso, no, sa mga taong ito na talagang nangangailangan ng kalinga o na para sa matulungan sila. Ayan po mga kababayan sila, no. Mga taong ginagamit ni Lord para makatulong, sana po ay tulungan niyo po sila, no. Lalo na dito, marami po sila dito. At sana po ma-share niyo po itong aming video. Sa ganun po ay may mga tao pong makakita at makatulong sa kanila, sa magkapatid na ito o sa pamilyang ito. No, mga kababayan, kami po hindi na rin tatagal, kami lulusong pa at mayroon pa kaming pupuntahan na tutulungan yung mga nag-message sa amin, no. Kuya, anong masasabi mo, kuya?
Maraming salamat
Ayan. Si kuya, ayan.
sa lahat ng binigay niyo.
Pagpasensyahan nyo na yan, ha. Malay mo sa susunod may dala uli kami. Na.
Salamat po.
Ayan. 15 years old, grade 3 lang si kuya. Si ate ay 6, ano yan? 26. Yan. Pwede ba kayo magtabi? Picturean ko lang kayo.
Sige po.
Picturean ko kayo. Ayan. Ayan. Smile kayo. Smile naman. Ayan. Okay.